Nagsimula ang lahat sa isang adhikain na tumulong sa mga kapuspalad nating mamamayan. Ipinarating niya ang kanyang malasakit sa bayan sa pamamagitan ng pagsusulat sa mga pahayagan. Gumawa siya ng palatuntunan sa radyo
Na winala niya is 5,000 pesos.
Maski na sabihin natin 1 million, pero bawal pa rin yung ginagawa mo.
Okay.
Abogado ka! Alam mo yan, dapat you should know the law. Ano kang klaseng abogado?
Oo.
at mga programa sa telebisyon.
Saksihan kung paano bumagsak sa kamao ang kotongerong pulis na ito.
Kasama niya ang kanyang butihing may bahay at mga anak sa pagbibigay tulong sa mga taong mahihirap at naaapi. Nasaksihan ng mga tao ang taus-puso niyang paglilingkod, kaya't hinimok siya ng buong bansa na tumakbo para maging opisyal ng ating pamahalaan. Tuloy-tuloy lang ang masipag na paglilingkod at serbisyo publiko ng buong pamilya.
We started in a very humble beginning. Hindi ko na matatandaan kung kailan kami nag-umpisa. Sobrang baba namin noon. And of course, I'd like to thank very especially my wife, Jocelyn. Through the years, sabi nga nila, in a very successful man, there's always a very loving wife. Hindi po ako naging successful kung wala po yung aking minamahal na Jocelyn. Siya po palagi talaga ang gumagabay sa akin. Jocelyn, thank you so much. Kasi kung hindi dahil sa'yo, hindi ko narating lahat ng pangarap ko. Ikaw yung palagi nandoon gumagabay sa akin at tumitimon. Palagi mo ako, kung minsan naliligaw ako, nadudulas ako, binabangon mo ako. This is the time na sasabihin ko sa'yo, ang laking bagay mo sa buhay natin, sa buhay ng family natin. Thank you. Yeah. Hindi ko po marating yung kinaroroonan ko kung hindi dahil sa misis ko. She's always been a very important part of my life, and thank you, Jocelyn, from the bottom of my heart. I'd like to thank my daughter, Maricel. O si Maricel. Palaging, palaging, palaging nakagabay sa pamilya. Siya being panganay. Palaging kinakausap niya si Ralph kung ano mga problema sa pamilya. Kung minsan, pag nagkakaproblema, nandyan si Sel na nagbibigay gabay sa amin. Sel, thank you so much. You'll always be there. Thank you. And Ralph, thank you. And of course, Jocelyn. I'd like to thank the Lord kasi binigyan tayo ng opportunity na magkasama-sama tayo ngayon para mag-enjoy. And hindi mangyari ito lahat kung hindi dahil sa inyo. Kasi kahit na anong galing ng isang boss, the boss is as good as his people. Totoo yan.
Kahit na anong pinakamagaling na boss ilalagay mo dyan sa isang lugar, kahit na anong posisyon, kung wala yung tao niya, wala yung boss. So, congratulations sa inyo lahat. Kaya po narating ni Sel, ni Ralph, kung saan kami naroon ngayon, dahil po sa inyo, sumusuporta sa amin. Kasi po, kung mahina kayo, mahina rin kami. So, ibig sabihin, because of all of you, kaya po narating namin ang kinaroon namin ngayon. And I really thank you all from the bottom of my heart. Attorney Garrett, thank you. Ah. Thank you, sir. Thank you. Thank you. He's been a very loyal and strong ally of not only of my office in the Senate, but the whole family, the Tulfo family. Nandyan siya. Kasi minsan may mga problema sa family, kinukonsulta po namin si Attorney Garrett. Not only Attorney Garrett, minsan yung father niya, si Attorney Dan. So, palakpakan natin yung the Tulfo family. Thank you, God. Mabuhay tayong lahat. God bless.